Sa katahimikan ng gabi, bago natin ipikit ang ating mga mata, magandang pagnilayan at ipagpasalamat ang lahat ng kabutihan ng Diyos sa maghapon. Bawat tibok ng ating puso, bawat lakas na nagamit natin, bawat biyayang dumaloy sa ating buhay, lahat ng ito ay mula sa Kanya. Halina't sama-sama tayong lumapit sa presensya ng Panginoon at alay natin ang isang taimtim at taos-pusong panalangin ng pasasalamat. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pagpapakumbaba at pasasalamat. Bago po namin ipikit ang aming mga mata, nais muna naming bumalik tanaw sa buong maghapon at kilalanin ang iyong kabutihan na naging aming kalakasan at kanlungan. Salamat, Panginoon, sa hininga ng buhay na patuloy mong ipinagkakaloob. Salamat sa bawat tibok ng aming puso, sa bawat hakbang ng aming mga paa, at sa bawat lakas na nagbigay sa amin ng kakayahang magawa ang aming tungkulin ngayong araw. Tunay na bawat segundo ng aming buhay ay kaloob mo at hindi ito nasasayang sapagkat ikaw ang nagiging dahilan ng lahat ng aming pagkilos. Aming Diyos, salamat din sa mga simpleng bagay na madalas naming nakakaligtaan pasalamatan. Ang sikat ng araw na nagbigay ng liwanag, ang hangin na aming nilanghap, ang pagkain na nakapagpalakas sa aming katawan, at ang katahimikan ng gabing ito na nag-aanyaya ng kapahingahan. Lahat ng ito ay biyayang hindi matutumbasan. Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok at alalahanin, nakita naming muli ang iyong kabutihan. Sa mga pagkakataong kami nanghina, ikaw ang nagpatatag. Sa mga oras ng pangamba, ikaw ang nagbigay ng kapanatagan. Sa mga sandaling kami naguluhan, ikaw ang nagpaalala na huwag kaming matakot sapagkat kasama ka namin. Walang hanggang pasasalamat, Ama, sapagkat hindi ka nagkukulang at hindi ka nagmamadali sa pagtugon sa aming mga hinaing. Bagkus, ikaw ay laging nasa tamang oras. Aming Ama, humihingi rin kami ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang ngayong araw. Sa mga pagkakataong kami nakalimot, sa mga oras na kami nagkulang sa pagmamahal, at sa mga saglit na hindi namin naisama ka sa aming mga desisyon, patawarin mo kami, O Diyos. Naway ang iyong biyaya ang siyang maglinis ng aming puso't isipan upang kami ay maging karapat-dapat sa iyong presensya.
Ngayong gabi, habang kami ay magpapahinga, hinihiling namin ang iyong basbas. Ipagkaloob mo po sa amin ang mahimbing at mapayapang pagtulog upang sa aming pagbangon bukas, kami ay may panibagong sigla, bagong lakas, at bagong pag-asa na mula sa iyo lamang. Ipinagkakatiwala namin ang aming mga pamilya, mga mahal sa buhay, at ang aming buong sambahayan sa iyong proteksyon. Huwag mo po kaming pababayaan, at naway ang iyong mga anghel ang magbantay sa aming pagtulog. At sa lahat ng ito, O Diyos, tanging sa iyo lamang ang papuri at pasasalamat. Tunay ngang dakila ang iyong kabutihan, hindi lamang ngayong araw, kundi sa lahat ng araw ng aming buhay. Ikaw ang aming kanlungan, ikaw ang aming gabay, at ikaw ang aming Diyos na walang hanggan. Aming mapagmahal at mapagkalingang Ama sa Langit, sa katahimikan ng gabing ito, ay lumalapit kami sa iyo nang may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa bawat tibok ng aming puso, sa bawat hininga, at sa bawat oras na aming naranasan ngayong araw. Salamat sa kalakasan na iyong ipinagkakaloob upang matapos namin ang mga gawain at sa kapahingahan na ngayon ay aming tinatamasa. Panginoon, hindi man naging madali ang maghapon. May mga hamon, may mga alalahanin, may mga bagay na nagdulot ng bigat. Ngunit higit sa lahat, nangingibabaw ang iyong kabutihan. Sa bawat pagsubok ay nariyan ang iyong kaaliwan. Sa bawat pangamba ay nariyan ang iyong katiyakan. At sa bawat pangungulila ay nariyan ang iyong presensya na hindi kailanman nagkukulang. Salamat, Ama, sa mga biyayang nakikita at sa mga biyayang hindi namin agad namamalayan. Salamat sa pamilya, sa kaibigan, at sa mga taong nagsilbing daluyan ng iyong pagmamahal ngayong araw. Salamat sa kaligtasan sa mga panganib, sa katahimikan na kahit sandali naming nadama, at higit sa lahat, sa pag-asang patuloy mong ibinubukas sa bawat umaga. Ngayon, habang kami ay magpapahinga, itinataas namin sa iyo ang aming mga puso. Linisin mo po ito sa anumang bigat ng kasalanan at pagkukulang. Naway ang aming pagtulog ay maging mapayapa, puno ng kapanatagan, at maging paghahanda sa isang panibagong bukas na muli mong pupunuin ng iyong biyaya. Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo ang lahat ng pasasalamat. Ang bawat maghapon at bawat gabi ay patunay ng iyong walang hanggang kabutihan. Kaya't sa gabing ito, Ama, ipinagkakatiwala namin ang lahat. Ang aming buhay, ang aming bukas, at ang aming buong pagkatao sa iyong mga kamay na tapat at mapagkalinga.
Mapagpalang Ama sa Langit, ngayong gabi kami ay lumalapit sa iyong banal na presensya, dala-dala ang aming mga pusong nagpapasalamat. Sa pagtatapos ng araw, bago ipikit ang aming mga mata, nais naming unahin ang pasasalamat sa iyo, O Diyos, na naging aming gabay at sandigan sa buong maghapon. Salamat po sa hininga ng buhay na patuloy mong ipinagkakaloob, sa lakas ng katawan na ginamit namin sa aming mga gawain, at sa karunungang iyong ipinahiram upang magampanan ang aming mga tungkulin. Salamat po sa bawat pagkakataong nakalakad kami ng ligtas, sa bawat pagkain na nakahain, at sa katahimikan ng gabing ito na aming ninanamnam. Ama, tunay ngang ang iyong kabutihan ay hindi matatawaran. Kahit sa mga sandaling kami nanghina, nariyan ka upang magbigay ng kalakasan. Sa oras ng pagkalito, ikaw ang nagbigay ng liwanag. Sa oras ng pangamba, ikaw ang naghatid ng kapanatagan. Walang oras na kami iyong iniwan, at dahil dito, puspusan kaming nagpapasalamat. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga pagkakamali ngayong araw. Naway linisin mo ang aming puso't isipan at pagyamanin sa amin ang diwa ng pagpapakumbaba, pagtitiwala at pananalig. Habang kami ay magpapahinga ngayong gabi, naway maging kanlungan ka namin at yakapin mo kami ng iyong pag-ibig na nagbibigay ng ganap na kapayapaan. Panginoon, sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming mga bukas. Ikaw lamang ang aming pag-asa, ikaw ang aming katiyakan, at ikaw ang aming Diyos na tapat magpakailanman. Ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba ay iniaalay namin sa iyo, sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Kaibigan, huwag nating kalimutan na sa bawat pagtatapos ng araw ay may bagong simula na inihahanda ang Diyos. Ang kanyang kabutihan ay laging bago tuwing umaga at ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Matulog kang may kapayapaan sa puso at may tiyak na pag-asa para sa bukas, sapagkat ang Diyos na tapat ay kailanman hindi magpapabaya. Samahan mo kami muli sa susunod na gabi upang patuloy nating damhin at ipagpasalamat ang kabutihan ng Panginoon.